Para po sa ating talakayan, narito ngayon sa studio si Integrated Bar of the Philippines, I B P President Attorney Roan Libarios. Good morning po, Attorney.
Good morning, Igan.
Opo, uh, sa mga ating mga kapuso dyan, maaari din po kayo makibahagi ha, sa aming talakayan sa Twitter gamit ang hashtag na Next C J. Ayan, may ilang, ilan po kami ipapakita sa inyo na bahagi ng naging public interview kahapon ng J B C. Unahin po natin. Sabi po ni Justice Secretary Leila de Lima tungkol sa tanong kung bakit sinuway niya ang utos na T R O ng Korte Suprema sa watchlist order ng uh, mag-asawang Gloria at Mike Arroyo. Pakinggan natin.
There is no defiance of the T R O. I did not willingly defy the T R O. Illegal orders or illegal decisions are not worthy of, of obedience.
Ayan, bilang abogado po, <laughs> Attorney.
Ah,
Sabi niya rin kahapon, di ba, word of God pala ang mga desisyon ng Supreme Court. Yun ang paniwala ng mga abogado talaga, no? Pero may mga pagkakataon na, like yung sinasite niya, yung sa kaso ni Pangulong Gloria na may mga illegal orders. So, anong reaction niyo doon sa sagot niya? Convincing mo ba na hindi niya dinefy ang Supreme Court? Na gusto niyang pamunuan?
uh, ano, Igan, ah, medyo alanganin ako dyan kasi nga pending yung disbar, pending yung disbarment case ni Secretary de Lima sa I B P.
May kaso, oo. Sa I B P, oo. Baka ma-preempt ka.
Uh, siguro entitled siya sa kanyang depensa na sinasabi niya na at the time na dinefy niya, wala pa yung order, hindi pa niya receive.
Mm.
At pangalawa, yung sinasabi niya na um, wala pa yung mga kondisyon na hindi pa nako-comply.
Mm.
Uh, he will, she will be entitled to uh, meritorious consideration ng mga sinasabi niya.
Okay.
Pero yung mga pag sinasabi natin minsan na pag illegal ang order ng Korte Suprema, hindi natin susundin yung T R O, medyo uh, may problema yon kasi uh, may presumptive validity kasi ang order ng Korte Suprema at may presumptive uh, recognition of the regularity.
May problema ron.
Uh, paano na, for example, kung yung mga uh, ibang abogado, pag tinanggap yung T R O, sasabihin, oh, eh, talagang maling-mali ito, talagang illegal ito, lahat na mag-define ng T R O based on their personal evaluation.
Okay. Ang tamang proseso is magsampa ka ng motion.
Uh, magsampa ng motion at uh, isa-challenge yung uh, T R O.
T R O.
Uh, but as I have said, ayoko po ng pangunahan yung magiging uh, evaluation namin sa kaso ni Secretary de Lima.
Okay. Pero, dahil, dahil nga nasa I B P yung kaso ni, ni Secretary, ano ba, dapat ba maresolba niyo muna yung kanyang disbar, disbarment case bago magdesisyon itong ating J B C?
Uh, we are doing our best na mabigyan ng fairness si uh, Secretary de Lima.
Mm-hmm.
And uh, itong linggo na to may second uh, deliberations ang board.
Humarap na ba siya?
Uh, hindi na, may mga may mga final na siya mga motions, mga manifestations sa I B P, and we are giving another round of deliberation dun sa kanyang mga motions.
Ay, hindi niya kailangan humarap. Ah, okay. Okay. Narito naman po, Attorney, uh, yung pahayag ni Dean Jose Manuel Diokno sa kanyang pagsalang sa naging public interview kahapon.
First, I would call for more judicial transparency. Second, I would call for more public accountability. Third, I would call for no more flip-flopping of decisions that are final in nature. And fourth, I would call for faster and cheaper justice.
Okay, mukhang siya lang yung naglatag ng plano, no, sa Supreme Court, no? Apat na punto na mukhang kung ordinaryong tao makikinig, bah, maganda yung pagpapabilis ng mga resolusyon ng case. So anong anong tingin niyo, nakapuntos ba si uh, si Dean uh, Diokno dito?
Yung mga sinabi ni uh, Dean Diokno, talagang uh, tumbok yun sa reforma na kailangan ng ating hudikatura.
Ng judiciary, oo.
No? Yung reforma ng transparency, accountability, mabilis na proseso sa justice system natin, tsaka uh, reliability of the decision, so the integrity ng ating mga Supreme Court decisions against flip-flopping of uh, final decisions.
Opo. Oo. Yun nga eh.
Ito yung mga medyo magandang puntos na kailangan talaga i-address ng isang bagong Chief Justice. No?
Mm-hmm.
Yung uh, pangailangan talaga ng public accountability at saka transparency. Kasi sabi nga, ang medyo problema ng ating hudikatura ngayon, yung issue about corruption, yung yeah, yeah, issue about yung uh, napakabagal ng ating hustisya, yung delays, backlogs, and all of this, eh kailangan talaga mabigyan ito ng uh, significant uh, solution sa ating bagong uh, Chief Justice.
Oh, credibility nila. Backlog. Oo. Pero being an outsider, makukuha ba niya yung suporta ng buong Supreme Court?
Yun na nga mahirap ngayon, no? Kasi talagang uh, yung karamihan dyan, talaga, uh, magiging problema niya how to win the support of the insiders in the Supreme Court.
Insiders, oo.
Pero si Dean Diokno naman, meron naman siyang uh, kaalaman sa litigation, no?
Okay.
Very active sa litigation yan. So he can offer him his, uh, yung kanyang mga experiences sa litigation from outside going in, no?
Mm-hmm.
Yung kanyang perception about delays, uh, clogging of dockets, baka makatulong siya. Eh, magiging problema lang talaga niya, magiging problema lang niya, acceptability niya sa loob.
Pero ang tingin, ang tingin kasi, yun nga eh. Di ba tinitignan kasi pag outsider ka, eh, anong, anong magiging sitwasyon doon sa loob? Dahil ang dami mo raw na bypass na senior or uh, justices na dapat eh, sila yung susunod na Supreme Court Chief Justice.
Tama rin yan, Igan, kasi this, ito magiging first time sa Philippine judicial history na magkakaroon ng bypassing of one, more than one justice, no?
Di ba? Yun nga eh. Oh.
Nangyayari kasi dati si Puno na bypass ni, uh, ni Panganiban and then Corona Carpio, pero one justice lang talaga, Teehankee, uh, was the senior.
Mm. Eto, maraming tatalunan.
Ito marami, anim ang tatamaan niya.
Anim.
Anim yung, kasi anim yung nag-aspire ngayon na mga insiders.
Oo. At ngayon lumilitaw lahat pala may ambisyon, ano?
Oh. Oh, yung anim yung nag-aspire for Chief Justice ng mga insiders.
<laughs> Oo.
Kaya so titimbangin niya kasama sa pagtitimbang yan later on.
Okay. Eto naman po, sumentro yung interview ni Solicitor General Francis Jardeleza, yung kanya naging private practice eh. Kasi po, naging General Counsel siya na matagal na panahon ng San Miguel Corporation. Narito po yung kanyang pangako.
If I am blessed to be Chief Justice, uh, sir, I will inhibit from all cases involving San Miguel Corporation.
Right answer ba yun, attorney?
Alam, medyo maayos naman sana si, uh, si Solicitor General Jardeleza, no?
Oo nga eh.
Yung kanyang background at saka yung kanyang competence.
Mm.
Kaya napabigat sa kanya yung kanyang um, malalim na involvement sa San Miguel. At saka yung San Miguel, alam naman natin, napakalawak ng interest, no?
Mm.
Uh, so baka magiging uh, ineffective yung tingin ng iba sa kanya dahil nga napakalaki ng interest ng San Miguel, crisscrossing interest, tsaka he will be inhibiting himself in all the cases involving San Miguel.
Mm-hmm. Marami ba bang kaso ang San Miguel sa Supreme Court?
Eh, yung interest kasi ng San Miguel, it, uh, alam ko maraming korporasyon din ang San Miguel, di ba?
Mm-hmm.
Kaya baka ang tingin ng iba sa kanya, hindi siya pwedeng mag-lead ng reforms in the, uh, mag-inhibit siya dun sa mga critical cases.
Aha. Kung para, parating inhibit, inhibit na lang siya.
So it all depends actually later on sa evaluation ng J B C.
Mm. Isa naman sa gustong baguhin ng is, na ito, pinakabatang nominado po, si forty-eight years old lang, no? Si P C G C Chairman Andres Bautista. Eh, sabi niya, seven-year judicial term. Pakinggan po natin.
I believe that there should be judicial term limits. I am also willing to sign a waiver to, to say that I will only serve for seven years, if appointed.
Ano po ba? Tama ho ba may term limit yung Chief Justice, uh, Attorney Libarios?
Alam mo, isa, isa, isa sa mga, mga magandang innovations, no, na pinopropose ni Dean Bautista, no, itong uh, term limit sa Supreme Court.
Mm.
Kasi nga minsan, hanggang seventy years old yung uh, kanilang security of tenure at baka naman dun sa masyado na silang relax dahil wala na silang uh, question.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Yung uh, term limit is a good, uh, a good proposal that worthy of consideration. Uh, kasi for example, si Dean Bautista, for example, he is only, what is the youngest actually, forty-eight.
Yan. forty-eight daw.
So he will be serving more than twenty years. <laughs> Eh kung walang term limit yan, magiging, uh, magiging malaki ang uh, implication yan sa, sa growth sa ating Supreme Court, sa mga justices, at saka baka na maging very complacent kasi he will be there for twenty-two years.
Oo. Tama.
No?
Mm.
So ito yung mga dapat titingnan, yung mga term limits na proposal din.
Pero seven years yata. Six years siguro pwede, no?
Uh, seven years kasi yung mga sa COMELEC, yung mga yung uh, commission, so seven years.
Ah, oo, yung constitutional ano. Oo.
So, so ginagawa niya parang pinapattern doon sa ibang agencies na seven years.
Seven years, oo. Okay. Si Attorney Soledad uh, Cagampang de Castro, eh medyo yung edad yata niya ang uh, binigyang uh, uh, pansin kahapon at narito po ang kanyang sagot.
I will just work double time. I don't have to deal or lead the justices of the Supreme Court because they themselves are leaders.
Attorney, tama ho ba yung naging sagot doon ni Attorney ano, De Castro?
Yung double time.
Double time.
Eh. Ang medyo setback kay uh, Attorney De Castro, yung kanyang age, no? Tsaka yung pagiging outsider niya.
Three years lang yata siya, no?
Three years na lang siya, at the same time outsider pa siya. Siguro kung insider siya, in three years, baka malaki ang maitutulong pa rin niya. Pero kung out, completely outsider ka, at saka you will only have two or three years dun sa pagiging Chief Justice, baka masyadong masikip yung oras para makagawa kang diferensya within the Supreme Court.
Oo. Tsaka sabi niya, kukuha siya consultant eh, no? Parang dagdag ga- gastos pa.
Uh, yun. Baka in totality, no?
Oo.
Baka hindi ganun kaganda ang maging outlook kung outsider ka and then two or three years na lang. Pero depende pa rin yan later if she can prove yourself.
Oo. Si Attorney Katrina Legarda, narito naman po ang pahayag kahapon sa public hearing.
I don't understand the um, resistance to divorce, other than that the Catholic Church uh, does not recognize, does not wish it to be passed.
Okay. Ba- bakit napunta sa mga <laughs> parang advocacy ni Attorney Katrina yung interview? Kailangan talaga pangkalatan yon. Uh, ito, diborsyo pinag-usapan. Eh, di ba pag Supreme Court Chief Justice, darating pa lang sa iyo yung mga kaso? Oo.
Siguro tinitignan yung ano, yung uh, philosophy at saka ano yung outlook sa buhay, no, ni uh, Attorney Legarda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so tinitignan siguro ng mga J B C members kung ano yung karakter ni ni uh, Attorney Legarda.
Karakter.
So kaya siguro part of their evaluation process.
Mm-hmm. Okay. So, paro, kamusta yung monitoring nyo dito sa naganap na public interview? First day kahapon, medyo uh, malaki ba yung maitutulong ito para magkaroon na ng integridad yung susunod na Chief Justice natin?
Alam mo, Igan, malaking bagay yung nangyayari ngayon, ha?
Yung live, ah?
Because uh, first time ito nangyayari, talagang lum- lumalabas ngayon yung transparency, no?
First time. Mm.
At nagpapasalamat tayo sa J B C, no? Sa, sa kanilang uh, pagsang-ayon na uh, for the first time buksan na at uh, gawing live coverage na yung mga proceedings.
Mm. Pero ganito rin yung nangyayari kapag walang camera, ganyan din ba?
Uh, more or less, pero iba ngayon kasi na, ang, ang mismo ang mga audience ngayon, nakapagpasok, nakapagpasok ng mga tanong.
Tao eh.
Iba, binabasa nga ng ibang mga miyembro ng J B C, mga Twitter, yung mga text.
Mm-mm, mm-mm. Yung mga Twitter, yung mga oh, text, oh.
So lumalabas may konting dynamism. At saka ang publiko ngayon, uh, may interest na sundan kung sino-sino ba ang mga kandidato pagka uh, Chief Justice. Hindi katulad dati, sabi nga ng isang si Vince Lazatin, ng sa miyembro ng Supreme Court Appointment Watch doon sa forum ng I B P, ang sinasabi niya dati raw parang black box yung screening process.
Oo.
May mga pangalan pumapasok, may lumalabas, but nobody knows kung ano nangyayari sa proseso.
Mm.
Eh, hindi katulad ngayon. At least ngayon, makikita ng taong bayan, sino-sino pa yung mga kandidato. At least may, meron na silang image sa project. And then yung mga sagot nila, ang publiko rin magkakaroon ng interest na sa pagmasid tsaka pag-observe ng entire proceedings.
Mm.
Kaya malaking bagay itong nangyayaring transparency at nakatulong din sa ating uh, konsepto ng public accountability.
Okay, sana dagdagan lang yung Tagalog. Maraming salamat po. <laughs> Integrated Bar of the Philippines, I B P President Attorney Roan Libarios. Siya po ating naging talakayan. Mamaya, subaybayan po rin natin yung ikalawang araw ng public interview sa pagiging susunod na Chief Justice dito sa G M A, sa News T V at sa D Z B B. Magbabalik po unang hirit.